Buenos dias mga Ginoo at Binibini! Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Oy mga Mars, may good news ako sa inyo ha. At ito sa atin sa atin lang to. Hindi ko pa sure, hindi ko pa confirm, pero bahala na kayong humusga. Alam nyo ba si Crispin? Nakita ko na. Anak ng tipaklong tong batang to. Alam mo kung nasaan? Nasa TikTok! Ayan o! Nag-comment si Crispin sa isa nating video. Salamat po. Smiley face, Crispin. Naka-smiley face ka pa? Yung nanay mo hindi na maintindihan kung saan lilibot sa San Diego. Bago lang yung account niya. Hindi ko sure kung ito talaga yung legit actor. Check nyo na lang yung TikTok account kung legit ba talaga yun o tinotroll lang tayo. Sana naman medyo kalmado yung episode ngayon, ano? Kasi parang sunod-sunod na yung stress <laughs> natin dito eh. Panoorin na natin. Let's go!
Tila wala lang ang hapdi ng kanyang mga sugat. Napakatapang na babae ni Sisa.
Binibining Klay, ikaw ba'y nilapitan na ng aking mga anak? Nagigiliw sila sa'yo. Tila nakahanap sila ng ate sa iyo.
Ate Sisa, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Dahil kung pati ikaw mawawala, sino na lang ang babalikan at uuwian ni na Crispin at Basilio, di ba?
Teka lang! Asan na yung tatay ng mga bata? Asan na yung asawa mo, Aling Sisa, ha? Nung huli naming nakita, parang lasing na umalis na magsasabong pa ata eh. Ang bihirang lalaki yan, no? Ano ba naman yan? Hanggang ngayon may mga ganyan pa rin eh, no? Tamaan naman sana kayo! Ha? Tamaan naman sana kayo! Ano ba yan? Tuloy na nga natin. Aga-aga, <laughs> na-stress na naman ako.
At uh, nais ko rin ipagbigay alam sa iyo ng ating paghahanap kina Crispin at Basilio ay umuusad na.
Ba, may pa-poster?
Siya nga ba?
Ano yan? Pabantay Bata one six three, ganyan?
Ako ay lumapit na sa pamahalaan ng hospisyo.
At ano naman ang iyong natuklasan?
Wala.
<laughs> Yun lang.
Walang nagtugma sa dalawang bata, amigo. Pero ang mahalaga, mula ngayon, ay babalitaan na tayo ng Hospicio de San Diego sa tuwing may batang lalaking idudulog sa kanila.
Ang hinihiling ko sa'yo, hayaan mo ako makalaya. Dahil gusto ko mahanap ang aking mga anak. Yun lamang! Yun lamang!
Huwag ka sumigaw, Ate Sisa. Magkalapit naman kayo eh. Naku, yan na. Susugurin na naman si Ibarra nito.
Nakahanda na ba ang handog nating torta para kay Don Crisostomo, Andeng?
Yan na nga ba sinasabi ko?
Nakahanda na't nabalot na, Maria Clara.
Ibarra naman kasi.
Nalalapit na ang oras ng siesta, pero wala pa rin paramdam si Crisostomo.
Oo nga, hindi ka man lang mag-text.
Kuya, ano ba? Itayo niyo si Sisa!
Oo nga naman! <laughs> Itong mga to, eh. Dalawa-dalawa kayo dyan. Hindi mo man lang. Ba naman mga taga-ospisyo yan?
Ingatan niyo, nasasaktan eh!
Wala bang stretcher? Kinaladkad ng mga putragis. Naku!
Crisostomo.
What the fuck? Hindi ako makahinga.
Tinulungan namin na masundo ng mga taga-Hospital de San Diego ang, ang ina ng mga sakristan.
<laughs> Checkmate ka, Klay!
At sino iyong dalaga kasama?
Oh, patay ka ngayon, Ibarra. Magkakaharapan na! Huli ang kabit! Ayos, ayos mo, Klay, ha?
Miss Clay?
Nabubuisit ako sa'yo, ha?
Miss Clay?
Hmm. Patay ka ngayon, girl! Humarap ka, Klay.
Maaari mo ba kaming harapin? Nang makilala ko naman ang pinsan ni Crisostomo.
Ayan na. Reveal. Ano ba yan? G M A, naloloka ako. Ang galing! Yung puso ko, G M A, ano ba yan? Ang galing ng mga writer nyo, ha? Sheesh! Oh, paano ngayon yan? Harap-harapan, di ka na makakatakbo, Klay. Hindi ka na makakalandi moving forward kay Ibarra. O kung lumandi ka pa kay Ibarra, ang kapal naman ng mukha mo, Klay. Diyos ko naman nagka... Tingnan natin, ano kayong mangyayari dito? Saglit lang ha, huminga lang ako. Medyo ano kasi, intense yung moment eh ha. Ay, Diyos ko, nai-stress ako. Tumigil ka na sa kakadada, i-play mo na yung video na makapag-react na tayo. <laughs> Okay, let's go. Teka lang, ayoko. <laughs> Hindi, hindi ko alam. Kinakabahan ako. Panoorin na natin to. Let's go. Oh. One more.
Madre Mia! Han! ¿Quién eres? Kilala akong isang babae na nakahula ng naganap sa inyo ni Ninong.
Diyos ko, Throwback Thursday pala ito.
Ikaw?
Ako nga! <laughs> Ang lumalandi sa iyong nobyo. <laughs> All this time. Si Ibarra parang guilty-guilty eh. Ba't ka kinakabahan, Ibarra?
Ngunit, ayaw mo ba na makilala ng iyong nobya ang iyong pinsan, Crisostomo?
<laughs> Huwag mo nang pakawalan, Maria Clara. Sa bunutan mo yan ang matauhan.
Miss Clay, maaari bang iwan mo na muna kami?
Ngunit nais ko pa sana siyang makausap.
Hindi ka makakatakas, girl!
Dahil matagal ko na siyang hinahanap.
Ito naman!
Ako rin ay may nais ipaliwanag sa iyo.
Huwag ka nang umepal, Ibarra. Oh, lusot na naman si Babaita. <laughs> Parang ano, basang sisiw ah. <laughs> Exit muna sa eksena, girl.
Hindi ba nahulaan ni Binibining Klay ang aming pagbisita sa'yo, Crisostomo?
Pagpusita. Yeah! Magpaliwanag ka! Guilty-guilty yung mukha yun. Oh. Stress!
Lord,
Si bakla. Oh, paanong gagawin natin ngayon yan? Kung umuwi ka lang sana.
hindi lang nga ako nakauwi, tapos ganito pa yung nangyari.
Yun nga eh, hindi ka pumasok sa portal eh.
Mukhang maka... Ano kaya ang gagawin explanation ni Sir Ibarra?
<laughs> Hayaan mo na siya doon.
Sasabihin niya ba na magpinsan lang kami?
Malamang.
O aamin na siya?
Asa ka, girl?
Maria Clara, kung alam mo lang, gusto ko naman na talagang umuwi kung pwede lang.
Weh.
Wala naman akong problema na may pinsan kang katulad ni Klay.
Oo nga. Wala namang problema doon eh.
Sa totoo nga eh, natutuwa ako na, na muli siyang nahanap.
Dapat kasi sinabi mo na agad dati pa. Hindi mo...
Pero ang maglihim ka sa akin,
Yun ang sinasabi ko, di ba?
Pinapangako ko sa'yo na hindi na ako maglilihim at pawang katotohanan lamang ang sasabihin ko sa'yo.
Sure ba tayo dyan, Ibarra? Baka yan na naman eh. False promises. Damay na naman.
yun lamang ang gusto ko marinig.
Damay na naman kami dyan.
Santos, Maria Clara de los Santos.
Napasimba si... <laughs> Napapunta sa simbahan si Klay, no?
Tanggap ko naman na isang Maria Clara lang ang kailangan ni Sir Ibarra.
Oo.
And obviously, hindi ako yun.
Asa ka? Teka lang, ba, teka lang. Bakit may mga ganyan linyahan ka na ngayon, Klay? So, ibig sabihin, na-fall ka na talaga kay Ibarra? Anak ng tipaklong naman yun, no? Ano ba naman yan? Napagawa ko na yung banner ng Team Pilay Fans Club eh. Ang dami ko ng t-shirt na pinaprint para sa Team Pilay eh. O paano ngayon yan? Anak ng teteng naman, no? Bakit ba kasi ang hilig nyo dun sa may mga partner? Ang daming mga si... Si Fidel single! Ano lang yan? Bakit ba kayo dun sa may mga partner na? Hanggang ngayon, nangyayari yan. Ka! Nagigigil ako, nagigigil ako. <laughs> Tuloy na natin. Nabubuisit ako.
Maaari ba nating makausap muli ang iyong pinsan?
<laughs> Wala na.
Kahit saglit lamang.
Naglamierda na.
Marami akong gusto itanong sa kanya, sa mga mangyayari, tungkol sa atin.
Huwag mo nang alamin, girl. Uy! Ano yan?
Napaka-magical naman itong teleserye na to. May portal, may alitap-tap na parang lamok. Tapos ngayon may parang
Ang totoo niya ay hindi ko pinsan si Miss Clay.
hindi ko siya pinsan. Pinalala mo pa ang sitwasyon mo, boy. Lusot ka na eh. Pero okay din eh. Nag, nag, nagsabi siya ng totoo, di ba? Tapang mo dun, Ibarra. Ha? Saludo ako dun sa'yo. Ano yan? Yan ba yung ano, kinopy-paste mong report? Book report?
Ang bagong kabanata?
Ay! Si Mister Torres! Ang taray ng outfit ni Mister Torres, ha?
Mister Torres?
Ah, grabe, paganda ng paganda yung teleserye na to, ha? Ano kayang mangyayari sa susunod na episode, no? Bago tayo magpaalam, nawa po ay isama natin sa panalangin natin si Ginoong Ibarra kung paano niya malulusutan ang <laughs> pagpapaliwanag kay Maria Clara. Hanggang sa susunod na episode na lang, mga Ginoo at Binibini. Goodbye!